So yun mga tol, mahangin na no. Uh, nakailang piraso tayo? one, two, three, four, five, six, seven. So yun mga tol, good morning. Dito na naman tayo sa ano no, pamarilan. Tayo susubok na naman ngayong araw. Ah, maganda magandang umaga sa lahat ng mga katiksay natin dyan. Ah, keep safe lang lagi. Yan. Sana pagpalain tayo ngayong araw. Ayun, so paano? Stay tuned lang kayo. Ito ay medyo mag-aayos-ayos lang ng gamit at tumitingin-tingin pa tayo ng magandang pwestuhan eh. Oh, stay tuned lang kayo, dyan muna kayo. Balik ako kayo. Tol, tinamaan tayo. Hindi ko nakuha yung pagputok. Dalang ang isda eh. First catch natin to mga tol. Ay, hindi na rin ako nakapag-intro. Ito na yung intro natin. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, first catch. Four finger. Tatlong magkakasama to eh. Ah, ito natin, four finger. Hilab-hilab na. Pang prito. Ayan. Ayan natin dali mga tol. Oh. Thank you, thank you. Good morning sa inyo lahat mga katiksay. Keep safe lagi. Ayan, ngayon na lang tayo nakapamaril. At busy tayo lagi. Mm-hmm. Diyan ang tama. Thank you. Ating biyaya. Stay tuned lang kayo mga tol ha. Ayan. One point. So stay tuned lang. Abang-abang pa tayo mga tol. Namaan mga tol.
Eh, hindi na dali mo, nakalubog ka.
<laughs> Late lang pala. Langanin pa ng four.
Tunay, okay lang. Malambot ang tunay kasi.
Oh. Ah, four na rin pala. Thank you Lord.
Tumakbo yun.
Pangalawa lang. Pangalawang huli na natin to.
Thank you, Lord. Ah, two points. Two points na tayo mga tol. Dalang isda. Liliit pa. Tayo makachempo ng malalaki. Puro ganun lang. Ang prito. Kahit pa paano, pang ulam tayo. Ayan, sila Kuya Rudy. Ayan, shoutout Kuya Rudy. Ayan. John Ray. Sila Kuya Boyet, kasama natin dito. Kuya Boy. Kuya Orly. Ayan, kami-kami lang nandito. Yung iba nandun sa tagpos. Stay tuned lang kayo mga tol. Nakadalawang piraso pa lang tayo. Naabot mga tol oh. Kung nakuha na ng putok, hindi ko pala napindot. Ugh.
Tato ka ha.
Pero isa papasok dyan, malaki ha.
Four finger lang pala.
Kaya lang parang arroyo, puti-puti.
Hindi, tunay.
Ano yan, galing sa laot yan.
Kulay nga yung tilapia ngayon, kulay puti, kaya kulay.
Nangingitim to nung pinutukan ko. Ayaw, nabunot pa.
Kapay.
<laughs> Diyan lang yun oh.
Dito sa ibabaw.
Pain mo.
Naku po. Kung, kung super dugong yan, baka Kuya Boyet. Ayun, oh, pasag pa siya. Sayang.
Amo, pwede pa yan. Basta nakita mo, baka mo.
Wala na, laglag na.
Wala na, laglag na.
Natubig na siya.
Ano, nawala yung isa malaki.
Makita ko kanina, mumuti, ang laki.
Nakita ko nga rin sa mesa nito ah.
Humarang sa ano, puta, biglang nawala.
Papasok yan eh.
Stay tuned lang mga tol. Kala ko hindi inabot.
Bilisan mo kasi hila.
Hindi kala ko hindi inabot eh.
Bilisan mo, dahil kakalang yan eh.
Wala na.
Ayan na, dali, bilis ng hila.
Pag alam mo nang ano sa ano, hilahin mo na tuloy.
Ah. Hindi naman nakuha na ng putok eh.
Putang ina, nalalapat pala nun, nadadali mo eh.
Hmm.
Kaya dito ka. Abot ang baril mo rito.
Buntot lang oh. <laughs>
Uy, iwan mo na samboy dyan.
Oo.
Dito nga galing okay kay Orly.
Para mapatakbo natin isda. Wala tayo pare-pares mahuhuli.
<laughs> Ayos, nakaisang malapad din sa wakas.
Huwag ka na magreklamo, Kernel.
Sige, andyan na ako.
Isipin mo lang yung asawa mo.
Ayan.
Gaganahan ka.
Uh, natin nakuha ng putok oh. Lapad-lapad na to.
Isipin mo lang asawa mo, Kernel. Gaganahan ka na.
Pag naisip ko ay pangako ko na nagugulo isip ko eh.
Hindi ka makakauwi eh.
<laughs>
Dito, dito ka.
Tumatawid eh.
Ah, thank you Lord. Ayos na naman. Yeah. May ikot eh. Loko-loko kasi. <laughs> Yan. Nangingitim lang. Di pa tinamaan. Ayun oh. Maahon ayun oh sa taas oh. Ayun. Ayun oh, ayun oh. Ang laki nyo no. Ayun oh, nangingitim oh. Putang ina, ang laki oh. Naku po. Ay, gusto mo naka-stack up lang oh. Ayun, lumubog. Oh, may isa pa, nakasalubong niya. Tayo mo, angat pa yun. Sayang. Hindi mo nakita. Dinaanan ka lang eh. Hmm. Ang haba nun. Pampinale. Ang ganda nga ng lutang sa'yo eh. Dito, nangitim lang yung binaril ko eh. Ang haba nun. Ha. Sa pool mga tol. Sa pool. Ay nako. Tumama din. May lumapit din sa atin. Meron din tayong nauto. Lalayo kasi ng lutang ng mga tilapia ngayon. Medyo malapit lang sa atin to. Liit pa. Four finger. Pang prito lang. Ano yan, pang prito. Para tayo pang prito. Thank you Lord. Mm-hmm. Prito-prito lang. Pangalawang huli natin to mga tol. Yung isa di ko alam kung nakuhanan ba yun. Dalang kasi ng tilapia ngayon mga tol.
Pakadalang. Ayan, thank you Lord. Stay tuned lang mga tol. Mga tol, oh. Hindi ko nakakuha na ng putok. Lumabas eh, oh. Pinaka <laughs> mahilab, singko singko na to. Hey! Ay, mga tropa, oh, pauwi na. <laughs> Pauwi na ang mga tropa.
Pumutok ang taal eh. Maril-maril kayo.
Pumutok ba?
Hindi, ano na usap, kaya walang pasok.
Ah, nagano na naman.
Pumutok na naman.
Umutot na naman ang taal pala.
Oo.
Ah, mga tropa, uwian na. Lalaki na nakikita ko dito. Oh, layo kanina, dyan ako eh, oh. Ay, nako. Tara na, uwian na. Ang ina niya.
Ang hangin ng puta, hindi bumago kahapon ganito, pero bumago ng mga patak ganito oras.
Uwian na, kita-kits na tayo sa kubo.
Iba ng hangin, ikot.